Yan, maing udto mga kaidol, ah, na akong pinakagwapong gagaw diri oh.
<laughs>
Kay kuan daw siya, tanaw daw siya bangkal. Mga tilapia no. Yan, kini tambal jud ni siyang kining kahoy nga ta, bangkal.
Mm.
Ah, mo Nicole. Wa pa ni siya ni bu, ni, ni buwak. Mubuwak man ni siya. Mo ni siya.
Amo din si bangkal ay.
Mm, mo ni bangkal. Mo ni iyang dahon. Ano, iyang dahon. Mo ni iyang dahon.
Mm. Dakog dahon ni karon katimaan ko.
Mm. Pero makakita kag kuan na Nicole, makanang dagko na bitaw kayo nga ang iyang bunga ni, mubunga siya yellow pero ligngin.
Ah, katulad nga nakas picture. Oh.
Oh, oh nga to. Oh. Mo ni kon tambal kanang mga high blood, kini mga arthritis, kanang mm, labi naglain kanang mangihi ka, kanang sakit ihi nimo.
Mm. Say, ah, taas ko, sakit kay kong tuhod. Oh, sakit kay mga.
Ah.
Sakit gini ako lagi.
Ah, primero ana tulo ka imnanan nimo na, ah, wa na. Ano pa yun?
Bo na.
Buka. Ah.
Panit ay ko ano ligaw kaning ka sang Kahoy.
Kahoy ra, kahoy.
Ah, kahoy ra.
Mm. To pagkuan na mo kuan dire katong nagbu.
Buko-bukon. Pikas-pikason.
Oh.
Asa na sanga mapila no.
Ah, kanira punuan.
Kan sanga day.
Pwede god pero gagmay na po kay nagkuanon.
Iya pili humol. Ay, dado na ko na siguro.
Oh, pwede po. Oh.
Pero madag Oh, para di na pwede ka na ilunod nga pil.
Panitan lang siya nimo, panitan. Pwede god. Pwede siya.
Ilunod lang dito, di na po.
Asa man?
Ay, ay panitan nimo kay ang kahoy may importante.
Luod man puning pahayag daw.
Ay, wala la wala labot ang panit.
Upload kay na siya. Mm.
Ay, apil ko pero murag luod man niya kuan kay mag kuan mo sa kon.
Oh.
Magmurag maglamog-lamog ba.
No, mo na iyang iyang kuno.
Ay, sa ato pa.
Kung mukahoy na siya jud mudako, mura na sa kanang punuan sa nangka.
Uh, uh, pwede na lang sa kong doon. Yapon.
Mm. Panitan lang nimo, panitan.
Oh, palitan lang.
Oh.
Adugay-dugay ni murot ikaw, no.
Ah, dugay murot oy.
Gwapo sa dadon gyapon nakasumpay na daw.
Kuan mo to, patay na to.
Patay ito daw.
Gabok kanang kuan.
Na.
Na.
Mo din mo din ikaw nga.
Oh, napagay dito, oh, dito. Kanang
Daghan pa dito.
muna siya mga kaidol, oh, na.
Kamo dito sa lahat pika.
Muna yung klase nga bangkal.
Ah, bugaon ko na lang gagmay.
Yan, mo ni siya mga kaidol, ang tawag sa amin ay bangkal. Yan, oh, itong puno to. Oh. Kuha na mong isa, tatlo man eh. Yan. <clears throat> Mura na giari ni Uncle Buging diri ah. Kay katong nangaligo me, dito man na siya, ang gikuha sa akong manghod. Nagdala siya sakyanan. Nang nga nakapinangga mo na mo ang parenting gwapo.
<laughs> Ano kay pinangga na mo parinting gwapo.
Sud ko taon dahon na.
Hmm?
Lisod na og di kay ka
Mudagko pag kini ang dahon anak kol. Oh, mudagko, labi na kanang dako na jud ang punuan.
Oh. Di ka maglisod ka daw.
Ito na mi. Oh, di di kaya ra ni kay wa may kuan. Yan mga kaidol. Ah, pinakapuging sakyan na no.
<laughs>
Ana, okay. Ah, di ana ana. Ano.
Gabsod mo sa.
Oh, gagmay ra gud ana katagas. Pila pa ka tuig ni? Tuig ni? Wa pa.
Duha na.
Duha ra ka tuig?
Oh, itong mayo.
Ito isa, ito man to isa no.
Oh, rasa gibaping nako.
Ah.
Ay, swing-swingan sa kong apo.
<laughs> Ang ihang kuan?
Oh, gibagis-bagisan.
Bagis-bagisan?
Ng kutsilyo. Kadua.
Mga ka-idol, ah, maraming salamat at dito lang tayo magtatapos sa ating vlog. Ah, nakita nyo manay atong gikuha nga isang bangkal. Tapos karon mga ka-idol, ah, manay gamot sa mga high blood, sa mga arthritis, tanan. Daghan mga tambalan na sakit. Thank you for watching sa inyong lahat. Bye bye.